Hello, my dear! Hello, hello, hello! Second half of August, my dear Aries. Tingnan natin kung ano mga eksena at kaganapan ngayong second half of August. This is from August sixteen hanggang sa katapusan. And this is a general reading, okay? So, paalala lamang po, reminder na ang gagawin natin today ay general reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Okay? Kukuha tayo ng eight cards. Tingnan natin kung anong meron. Uh, gagawa tayo ng first row, apat na card, and then ika-clarify, ay, ika-clarify natin siya, sorry, for additional messages. Okay? Hanapin natin yung first card mo. First card mo, my dear Aries, once again, this is from, uh, August sixteen hanggang sa katapusan, okay? Ayan. <clears throat> We have here the Seven of Swords. So, ang Seven of Swords kasi, my dear, is connected sa secret or kadalasan may mga bagay kang ginagawa na lihim or baka naman nasa outside na energy to, my dear. Baka merong mga tao na merong ginagawa na hindi maganda. So, hindi ko pa siya pwedeng i-confirm ngayon, my dear, kung energy mo ba to or energy ng labas. Pero to the point na sword siya, energy ng air sign, Gemini, Libra, and Aquarius, there's a tendency na hindi mo ito energy. Kasi you are the, ikaw dapat ay wands, okay? Dapat uh, fire sign is energy ng wands. Okay, tingnan natin. Let's go tayo sa second card. Let me see. Okay. My dear Aries, next card natin is the Queen of Wands, okay? So, this is a uh, energy papunta sa'yo, okay? Kasi nakatingin si Seven of Swords. Ayan, nakikita ba? Ayan, nakatingin si Seven of Swords kay Queen of Wands, okay? So, ibig sabihin, my dear, mayroong mga um, energy sa araw na ito, sixteen hanggang sa katapusan, my dear, na may Seven of Swords na energy sa'yo, okay? At to the point, my dear, na Queen of Wands, okay, yung energy, I love the energy kasi unstoppable yung energy ni Queen of Wands, never give up yung energy, so posible baka insecurity, okay, insecurity, nai-insecure sa'yo, naiinggit sa'yo, yan ang nakukuha ko, my dear, kasi napakaganda, my dear, ng energy ng Queen of Wands, talagang unstoppable talagang energy ni Queen of Wands, talagang never stop believing talaga si Queen of Wands sa kanyang mga dreams and manifestation, and meron siyang kakaibang uh, inner strength, okay, para matupad yung kanyang mga gustong mangyari, okay, may kakaibang uh, energy na tumatakbo sa katawan ni Queen of Wands. And sa energy ng Seven of Swords, I think, my dear, meron mga, ito na nga, mga energy outside na parang naiinggit or parang hindi natutuwa sa'yo because of the energy na meron ka. Tingnan natin, my dear. Next card. Next card, Aries.
So, clarify pa natin yan. Kukuha pa tayo ng mga additional cards para sa bawat isa. Let me see, Aries. We have here the Lover's card, okay? So, itong card na to, very nice tong card na to because this is related sa communication, okay? Related sa communication. Uh, love, okay? Love. Mm, love, communication. So, ano nakukuha ko dito, my dear? Parang, ikaw kasi you are, you are in. You are in, my dear, in doing yung mga bagay na gusto mo. Okay? Things that you love, things na nagpapasaya sa'yo, and may mga tao na sadyang na-attract sa'yo, my dear, because kung paano ka makipag-communicate, kung paano ka magsalita, uh, there's a tendency, my dear, na meron ka rin kakaibang charisma. Talagang people are just in love with you, attract with you, na-attract sa'yo, my dear. Okay, sa energy ng lovers, okay? Very passionate sa mga ginagawa. And um, I think yun yung kinakaano nitong Seven of Swords na ito. Ito yung problema ng Seven, Seven of Swords na ito, okay? Like, nagtatanong siguro siya, paano nagagawa ni Aries yun? Paano niya, paano niya nagagawa yung mga bagay-bagay na yon? Okay? Paano, bakit siya nagustuhan? Or uh, paano niya na-overcome yung isang sitwasyon, yung ganon, okay? I can feel na parang a lot of insecurity, my dear, kay Seven of Swords. Okay? I can feel na a lot of uh, insecurity kay Seven of Swords. Okay, let's go tayo. Last card tayo, my dear, sa ating first row, and then ika-clarify na natin bawat isa for additional messages. Check na natin yung time, okay? Dina-double-double check ko yung time, my dear, kasi ayoko masyado magtambay or magbabad. I don't wanna waste your time. Okay, we have here the Seven of Wands. Ayan, talagang fighter ka talaga, my dear, okay? I love the energy. Pagiging fighter mo talaga. Talagang unstoppable yung energy mo yan sa, sa energy ng Seven of Wands. Ayan, oh. Okay, I love your energy, my dear. sixteen hanggang sa katapusan. Talagang, mm, hindi, actually, itong energy ng Seven of Swords, hindi to uubra sa'yo. Okay? Hindi to uubra sa'yo, my dear. Kasi palaban yung energy mo, hindi mo sila, hindi mo tinotolerate. Okay? Hindi mo ito tinotolerate. Basta ang katuwiran mo siguro, my dear Aries, wala naman akong ginagawa masama. Wala naman akong inaapakan na ibang tao. So, 'di ba? Bakit? Bakit, bakit ako matatakot? Bakit ako mangingilag? Parang gano'n na nakukuha ko. Okay, clarify na natin, my dear. Additional message ng ating Seven of Swords. Additional sa, ah, ayan daw. Additional card ng ating Seven of Swords, Aries, okay? Okay, may Four of Wands. Oy!
Hmm. Hala. Kanina pa ba naka-flip yun, my dear? Hindi ko napansin. Okay, seven, uh, Four of Wands, okay? Napahala ako, my dear Aries, kasi ang Four of Wands is connected to, my dear, sa relationship or family, okay? So, or somebody na nakakasama mo sa iisang bubong, okay? Uh, posible sa loob ng bahay, sa loob ng trabaho, some, close sa'yo, my dear, okay? Baka nga, uh, nasasama, naisasama mo to sa mga celebration, happenings, okay? So, binibigay ko lang sa'yo, my dear Aries, yung mga, ano niya, like, nasa loob to ng family or somebody na nakakasama mo sa isang bubong, like work, bahay, um, ano dito, my dear, ng relationship, kasi this is energy of marriage, okay? Baka ang tao na parang hindi masaya sa achievement mo is yung mismong partner mo. Baka, pwede, my dear. But I'm just giving you, my dear, clarification ng Seven of Swords kung saan nanggagaling to. So, you, you need to be aware, or baka for some of you, alam na ninyo na siya to or eto to, ganyan, okay? Or baka somebody na tinutulungan mo rin, my dear, okay? Uh, kaya nga sinabing Seven of Swords, backstabbing na energy kasi ano to, somebody na parang traidor, okay, ganon. Posibleng kasama mo sa loob ng bahay, or kapamilya mo, or kasama mo sa work, okay? Kasi nasa iisang bubong lang kayo, ayan, no? Nasa iisang, uh, parang nasa iisang lugar lang kayo or some, like close kayo, okay? Huwag na tayo masyado magtambay dyan, okay? So let's go na tayo, my dear Aries, sa energy ng Queen of Wands, okay? Queen of Wands. Tingnan natin. Oops. Ay, oh. The Three of Wands, okay? Ang Three of Wands is level up, moving forward, okay? Next, okay? Parang ganon. Uh, trusting your intuition na kung ano itong ginagawa mo is magbubunga, magkakaroon ng magandang result, magkakaroon ng positive outcome. Very, very nice, okay? Ang ganda ng energy. Aha. Uh-huh. Let's go tayo, my dear. So, that's you. Ang lakas ng energy, my dear, na ikaw to. Ito yung energy mo, my dear, sixteen hanggang sa katapusan ng August, okay? So, tingnan natin yung Lover's card. Lover's card. Paki-clarify. Clarification ng Lover's card. Additional message ng Lover's card. Okay, we have here mm, the Six of Pentacles. Okay, so Six of Pentacles is loving, caring, balancing, okay? Uh, I can feel support from people, okay? Support, so ano daw? Support from people, okay? May mga tao na parang they are supporting you uh, sa kung ano yung gusto mong mangyari. Posibleng baka sinusupport ka financially, ganyan, or baka emotionally, ayan. And I think this is also providing, okay? Like, ikaw, you are providing sa mga tao, pangangailangan, sa pamilya, sa tahanan, sa relasyon. You are providing, okay? Ang ganda ng energy, my dear, sa energy ng lovers. Talagang punong-puno lang talaga ng love. Very passionate over here. Uh, people are very happy na tulungan ka, okay? At mag, uh, parang isupport ka sa kung ano yung bagay na gusto mong mangyari, my dear, okay? Sobrang ganda ng energy. I just love the energy, my dear, ng card na ito. And I think, my dear, baka yun yung kinaiinggitan sa'yo, my dear, ng area ng Seven of Swords, na paano mo nagagawa to, paano mo napapasunod yung mga tao, paano ka nakakakuha ng support, parang ganon. Okay, parang, parang napapuzzle out, parang napapuzzle out kung paano mo uh, ginagawa, paano mo na-accomplish itong mga bagay-bagay na ito, my dear Aries, okay? So last card tayo. Last card, the Seven of Wands. Paki-clarify po ang Seven of Wands. Let me see. Anong meron sa Seven of Wands? We have here the Hierophant, okay? This is more on spiritual, okay? Connected sa energy ng spiritual. You are being guided, okay? Siguro nagtataka sila kung paano mo, paano ka nakakabangon, paano ka nakakasurvive. You, you are being guided, my dear. You have a spirit guide over here. Ginagabayan ka, tinuturuan ka kung saan, anong landas, saan landas ka, an, uh, ano daw, saang, anong landas ang tatahakin mo, my dear? Anong daan ang tatahakin mo, my dear? Very, very nice. So, yun ang sikreto. You are being guided. Your spirit guide is guiding you. Binibigyan ka ng power. Binibigyan ka ng motivation. Super nice. Okay, I love the energy. And posibleng binibigyan ka rin ng mga hint, mga warning, okay, na uh, lumayo ka dyan, huwag ka masyadong magtitiwala kay ganyan. Yung mga ganon, your spirit guide is guiding you. The Hierophant, okay? Very, very nice. Bottom deck of the card para sa hidden message, okay? We have here the Nine of Wands. Unstoppable na energy na Nine of Wands. Okay, kung makikita mo, ang tawag ko dito sa card na to is the Wounded Soldier, my dear. Pero kung makikita mo kay Nine of Wands, moving forward pa rin siya, okay? I think yun ang isa din, my dear, sa mga sekreto mo, my dear, na maski anong pinagdaanan mo in the past, you just keep on moving, you just keep on going, okay? So, my dear Aries, ito ang reading mo para sa araw ng uh, August sixteen hanggang sa katapusan. So, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. I-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.